So 29, malapit na is Sunday yan. At mag-vlog tayo dahil ano ba, para meron tayong i-upload sa YouTube. <laughs> Shout out to. <laughs> Shout out sa kanila po.
Hey, Contraband. Yeah. So I'm standing tall like a pillar. So I just might need me a chiller. They tryna knock me off, nigga.
So, uwi na tayo. So sa ano guys, sa 29, malapit na is Sunday yan. At mag-vlog tayo dahil ano ba, para meron tayong i-upload sa YouTube. <laughs> So pasensya kayo guys, hindi tayo na vlog kahapon kasi sobrang busy natin sa bahay. Speaking of, Merry Christmas sa lahat. So enjoy enjoy lang tayo. So na itong vlog to guys is ano lang, ito lang, vlog lang. <laughs> Wala tayo itanong bakit. So very excited na tayo guys sa 29 ay doon kami mga Christmas party sa ano, sa Sandingan.
So ngayon ang umaambon. So time check is 4, nasa 4:43. Uy, umuulan. Hanep, umuulan. Nako po. Shout out to. <laughs> Shout out sa kanila po. Shout out sa lahat. <laughs> Umuulan. Naku, basa naman yung ano natin, battery. Lagot tayo dyan. Ang ating battery. So, ang battery natin, bago-bago pa na binili. Lagot tayo yan. Umulan. Diyos ko po. Sayang, hindi ako nagkamote. Kasi sobrang lahi yung kamote natin. Kasi ano eh. Diyos ko po. Umuulan. So, shout out sa yung <laughs> nagkaway sa akin. <laughs> Shout out po sa ano po. Pasensya na po kasi hindi tayo nagdadala ng sticker natin, no. Kasi yung sticker natin nasa kasama ko si ano eh, si Makay, si Magic Ben Makay. Pero ngayon saan tayo pupunta kung ano eh, di tayo alam kung saan tayo. Umuulan talaga dito oh. Basa lang kalsada, di ba oh? Sobrang basa yung kalsada. Umuulan talaga dito, no? Grabeng ulan. So ngayon, try natin kung pupunta tayo doon sa ano, sa pantalan sa Mirbuhok. Try natin kung pupunta tayo doon. Kung hindi maambon or ulan. Kasi mabasa yung camera natin, yung GoPro natin. Kasi hindi parehas yung ibang GoPro na Hero, GoPro Hero 9, like ano yan, 11. Kasi ano yan, Parang waterproof, waterproof naman. <laughs> Waterproof.
Yeah. Sororo, you know what it is, right? Pull Ricky Wayne the mixtape. You feel me? Yeah. <clears throat> First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on these niggas, got me feeling like sports. Cash got so much wood, I could build me a fort. Ain't too many things I ain't done yet. I'm the king of this shit, ground by the toilet. I'm just barely getting started, you already upset. Got a tiger as a